Gusto ko ng isang cake. Gawin mo agad!
Isang cake? Interesante. May ideya ako. Una, bubuuin natin ang cake mismo. Magkakaroon ito ng asul na layer.
Tayo ay maglagay ng krema.
At pantayin ito.
Ang galing!
Ngayon, iwisik natin ang asul na Heto sila. Oh, tignan mo yan. Sobrang nakakatakam na hindi ko matanggihan. Wow, ang sarap. Ngayon, magdagdag pa tayo ng likidong candy. Oh, oo, maganda ito at nakakatakam.
Voila! Ay na lamang ay...
Budburan ng Pop Rocks.
Batong may pumuputok na caramel.
Oh, ang ganda ng pagkakakalat.
At narito ang caramel. Oh, gusto ko ng Pop Rocks! Gusto ko na ang cake ay matakpan ng caramel sa kabuuan. Ganyan lang. At muli, super. Oh, mukhang napakaliwanag. Wow! Ethan, may sarili kang makina ng bubblegum? Oo, alisin mo ang kamay mo dyan. Ako ang magdedekorasyon ng cake gamit ang mga bubblegum. Oh, oo, nabuksan ko na ito. Ngayon, ilalabas natin ang pink na bubblegum.
At magkakaroon ako ng magandang kulay rosas.
Cake.
Umipis tayo ng ilang chewing gum gamit ang rolling pin.
Oo, ganyan lang. Oo, isang malaking layer ng gum na nakarolyo. Ang natitira na lang ay takpan ang buong cake nito. Ngayon, ang cake ko ay ganap na kulay rosas. Oh, at sobrang cute nito. Kailangan pang lagyan ng pink na gum sa itaas at palamutian ng Hubba Bubba logo. Ang cute tignan. Handa na. Ang ganda. Ngayon, syempre, kailangan nating maglagay ng cream sa mga gilid. At tapos na ako. Oh! Pinapalamutian ko ang chocolate cake gamit ang mga Maltesers candies. Gusto kong gumawa ng cake na natatakpan ng tsokolate. Naibuhos ko na ang lahat ng Maltesers sa butas sa loob ng cake at ngayon ay kunin natin ang Kit Kat. Oo, palalamutian nila ang gilid ng cake.
Oh, ang ganda.
At mas nakakatakam pa kapag may nakabudbod na Oreos. Oh, gustong-gusto ko ang mga cookies na ito. Ganyan lang at handa na ang aking cake.
Perfecto! Ngayon, kailangan subukan ito ni Lindsay.
Oh, subukan mo, Lindsay.
Wow! Ang galing! Gusto kong tikman ang bawat cake. Magsimula tayo sa asul na ito. Kumuha tayo ng hiwa. Wow! Ang astig tignan! Pati sa loob ay asul. Ayos lang ang lasa. Ngayon, ituloy natin sa pink.
Wow! May chewing gum sa loob ng cake. Ang galing! Subukan natin. Ayos. Nakakapagpalobo pa ako ng bula? Parang... Ngayon, kailangan subukan ang tsokolate. Wow! Ang astig! Maltesers at KitKat at Oreos. Gustong-gusto ko lahat ng tsokolate. Oh yeah, sobrang sarap! Hindi ko maiwasan. Ang cake ni Mary ang siguradong panalo. Talaga? Ang cake ko ba ang pinakamahusay? Salamat, Lindsay. Ngayon, gusto ko ng popcorn. Pwede ka nang magsimula. Oo, malinaw ang gawain. Simulan natin gumawa ng popcorn. Ibuhos lahat ng butil sa kawali. Wow, kailangan ko lang buksan ito. Kaya, lahat ng mais sa kawali. At ngayon, tatakpan natin ito ng takip. Oh, nag-aalis na ito? Oo, narito ang takip. Mas mabuti. Ngayon, kunin natin ang isang Snickers bar. Gagawa ako ng chocolate popcorn. Kailangan kong hiwain ang Snickers sa maliliit na piraso. Ngayon, ilagay natin sila sa kawali. Ganyan lang. Oh, ang sarap nito. Haluin ang lahat. Ang ganda. Ang natitira na lang ay ilagay ang lahat sa timba. Tingnan mo ang kulay tsokolate ng popcorn. Ah, voila! Chower! Wow, wow! Voila! Heto ang timba. Ooh, ang ganda nito. At tapos na. Pero kailangan natin lagyan ng dekorasyon ng ilang mga Snickers bars, syempre. Ano ang tinitingnan mo, Ethan? Kailangan mong magluto ng sarili mo. Oo, tama ka, Mary. Gagawa ako ng pink na popcorn. Para gawin ito, ibuhos ang butil ng popcorn sa pink na Nutella. Sapat na yan. Ibalot ito sa foil at syempre, painitin ito ng mabuti. At huwag
Para gawin yun, tutulungan ako ng burner. Wow!
Kung lahat ay lumaki na, handa na ang popcorn. Tingnan natin kung naging kulay rosas nga. Oh, oo, kulay rosas na ang popcorn. Astig, subukan natin. Masarap. Ngayon, ilalagay natin ang popcorn sa mga pamalo. Gusto kong gumawa ng isang bouquet ng popcorn para kay Lindsay. Ganun lang. Oh, ang tamis. Naging talagang ang ganda.
Maganda, di ba, Mary? Aba, kakaiba. Nasaan si Mabel? Grabe.
Nagpasya akong magdala ng buong popcorn machine. Ito ang pinakamadaling paraan para magluto ng popcorn dito. Kailangan mong ilagay lahat ng butel at nandito sila sa akin. Sige. Tama na yan. Maglalagay tayo ng kaunting pulbos ng chewing gum. Kung hawakan mo ang pulbos sa bibig mo ng kaunti at nguyain ito, magiging bubble gum ito.
At hindi ko pa nga pumutok ng mga bula.
Oh.
Astig.
Okay. Kailangan natin ng mas malaking sukat dito. Ibuhos natin ang pulbos sa mga butil ng mais. Oh, oo. Ngayon, ilalagay natin ito sa aparato at buksan. Huray! Gumagana ito. Talagang asul ang popcorn. Ang natitira na lang ay ilagay ang asul na popcorn sa balde. Ang ganda ng kinalabasan nito. Gusto kong sumubok si Lindsay. Ngayon subukan mo. Para sa'yo ito. Heto. Wow. Naging popcorn ba yan? Natutuwa ako. Ang cute naman. Gusto kong subukan. Ang sarap. Salamat, Ethan. Kahanga-hanga. Anong nangyayari dito? Asul na popcorn. Ang cool. Oh, hindi pa ako nakakain ng ganito. Masarap. Ngayon, subukan natin ang chocolate popcorn. Siguradong masarap ito. Mahilig ako sa tsokolate. Wow! Lulunukin ko agad ang dila ko dahil napakasarap. Sino ang panalo? Kailangan kong pag-isipan ito.
Magaling! Si Ethan ang nanalo.
Yuhu! Ang aking bouquet ng popcorn ang nanalo. Mga babae, huwag kayong magalit. Pakiusap.
Ngayon, gusto ko ng lemonade sa isang bagay na nakakapresko. Ang astig. Hindi na ako makapaghintay na magsimula. Kailangan ko ng Coke. Ang sarap nito. Lahat ay mahilig sa Coca-Cola. Ngayon, ang pinakakawili-wiling bagay ay ang paglagay ng cola sa isang amag na hugis oso. At heto na. Ganun lang. Ngayon, ilalagay natin ito sa freezer para magyelo. At check to sandali. Pati mga mata. Naglalagay kami ng yelo sa baso at hinihila ang yelo mula sa Coke mula sa hulma. Narito na. Ang cute. Ilagay natin ito sa baso at ngayon ibuhos ang lahat ng may Coke. Ang ganda. Mai-in love si Lindsay sa inuming ito.
Oh, yeah. Cool. Kumusta naman kayo dyan? Kailangan ko ng Fanta. Ibuhos ito sa isang baso. Oh, tingnan mo itong magandang asul na kulay ng soda. Ngayon, gagamit tayo ng konting food glitter, syempre, para umangat ito. Masarap. Warwola sila pinsals and may ingredients para luluto and lumikha ng magandang epekto for isang inumin. So'y mahiwagang. Diba? Oh, oo. Wow, ang ganda ng kislap ng cocktail mo. Sige, sige, hindi ko ito gagalawin. Akin naman. Kumuha ng asukal at ibuhos ito sa kawali. Dito rin natin ibubuhos ang cherry jam at lulutuin natin ito ng sabay-sabay. At kukuha ako ng cherry caramel. Sige, haluin natin lahat. At ngayon, isawsaw natin ang baso dito at itaas.
Okay, lumabas na.
Napakagandang palamuti para sa baso. Wow! Urian, how's 10 ang cocktail? Lie in my strawberry fair blender. At ihalo ito. Ang resulta ay bagong pigang katas ng presa. Ibuhos ito sa baso at ang natitira na lang ay palamutian ito ng whipped cream at palamutian ng mga presa. Sige. Sige na. At handa night.
Sinubukan ni Lindsay.
Tama yon, mahusay ang lahat ng cocktail. Gusto kong simulan ito na may beer. Ang sarap. Mahilig ako sa Coke. Ay, that's. Maghintay. At ano ang gawa ng oso? Oh, ito rin ay Coke. Ang galing. Napaka-cute na oso. At ano ang dekorasyon ng ikalawang cocktail dito? Oh, ito ay caramel. Ang galing. Subukan natin ang cocktail mismo. Strawberry. Super. Nagustuhan ko ito. Ang huling lemonade na lang ang natitira. Wow! Ang ganda ng pagbagsak. Oh, tingnan mo ang kislap na ito. Pwede ko itong titigan magpakailanman. Ang hirap alisin ang tingin sa ganitong kagandahan. Pero kailangan kong suriin ang lasa. Napaka...
Talagang masarap. Panalong-panalo ito.
Gusto ko pa. Ang sarap! Ha! Ang dami na yakin! Markaw ko na itong hinihintay! Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung gano'n, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kita tayo mamaya.